Aray, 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 banggaan. Hindi, hindi pa pwede. Ah, oo.
Vlogger ka?
Slide. <laughs>
Ano yan?
Hindi, wala, damit lang to. Wala na, wala na. Basta. Shoutout na lang kayo.
Shoutout sa mama ko, kay Ate Gina.
Ay, yun, no? Si Ate Gina daw.
Mama,
Andito po sila sa Marilaque, naggagala. Hindi nagpaalam. Ingat! Kanina pa kayo dito, sir? Ay, malupit ang pagkaka-overshoot.
Critical daw eh.
Ha? Critical? Sorry. Critical nga. Ay! Grabe. Ay, wasak. Wasak na naman, sir.
Wasak. U P yung ano.
Saan tumama?
Dito, yun oh. Pero hindi malala ang tama ng kotse.
Tangina, ma mahal ng babayaran niya dyan, boy.
Expander yan.
Modelo.
Nag-R Z. Ito kaya.
Oo.
Ah, ito ano ba to? Airblade?
Airblade.
Pero grabe yung tama ng ano, no, rider dun, oh.
Huwag na natin tingnan yun. Tama na motor na lang tingnan natin. Alam na nila yan pag ganyan eh.
Ang bilis ng motor, master.
Gagi na to.
Yung gulong, pumasok sa loob.
Ah, man.
Oh, pumasok sa loob.
Tingnan. Ah, grabe oh.
Pumasok sa loob, master, oh.
Durog?
Hindi na makatakbo to.
Wala na.
Wala ng impact, no?
Lakas ang impact. Oh, hindi na makakatakbo.
Wala yan, hindi na maano yan. Ito to, ito to.
Tumama yung ano nito.
Oo, ito to.
Parang, di, di, may dugo dito oh.
Ito to yan mga idol. Ah.
May dugo oh. Dito tumama yung rider. Ayan oh, dugo oh.
Parang umampak. Magpas pala yung ulo siguro to.
Oo.
Ulo to, ulo.
Ay! Grabe oh.
Ah, may kasama ba?
So ayan, kaya pala traffic dito, ganyan na nangyari. Nakit. Matulin to, matulin.
seventy. Kasi hanggang doon, no?
Siguro mga...
Mapabang kami ng dalawa.
Kasabay nyo ba yan, boss?
Buntot ako ng sasakyan.
Ah, buntot ka ng sasakyan?
Oo. Kaya nag-handbrake ako bigla.
Matulin talaga yung ano?
Tulin, mga sa seventy, kubada.
seventy. Oo.
Hindi lang yan siguro seventy kasi lakas ng impact eh.
Hindi, wasak oh. Grabe no?
Kasi doon pa lang kita ko na sa iwan siya eh. Alanganin siya, hindi niya na nabawi. Mali sa, kung dito niya kinanan, oo.
Grabe no? Ikaw, ikaw nasa likod ka nitong sasakyan. Buti na lang hindi ka nauna. No?
Ginanon niya pa.
Oo.
Dito sa pupunta. Nagulat siya ba? Yung babae. Buti na lang yung babae.
Ila...
Patay yung rider.
Hingal na. Kasi wasak dito.
Wasak?
Pero buhay ba? Oo, lumuluwa na nga, pinipilit pa yung pag-ano, critical daw.
Crit critical daw, critical. Critical.
Yan yung babae yung tumatawag. Buti na lang yung babae.
Kasama niya yon yung babae.
Oo, babae, buhay na siya.
Angkas niya.
Oo, buhay na siya.
Ah.
Patapon ng babae.
Ah, kasama niyo, kasama niyo yung ano?
So, yun po, nag-traffic.
Kasama niyo, kasabay niyo?
Hindi, kasabay ko yan talaga yun.
Pauwi na ako eh.
Kitang kayo, mabilis talaga yung motor, no?
Mabilis yung takbo ng motor talaga.
Ano man?
Parang may dala pa sila mga french fries yan, oh.
Minor.
Paninda.
Ayan, mga master. Wasak talaga, oh. Kaya, kaya pala nga haba ng traffic dito. Tulin. Matulin daw, eh. Mamadali yata. Nagmamadali yata umakyat.
Parang ano, magka-camping yata sila daw, swimming.
Ah, mag-ano.
Mga kasama o nakasando.
Mukhang magka-camping. Pero matulin. Sabi nung, sabi nung kasunod nitong expander, mabilis daw tong, itong motor na to. Kaya, ayun. Sa sobrang bilis niya, tumama siya, nag-overshoot na siya sa expander. Wasak talaga, bro, do. Oh, wala na. Wala nang kalalagyan to. So, kinuha na ng ambulansya. Wala na. Okay, so yan po ang kaganapan ngayon dito sa Marilaque. Ito naman. Another accident.
Grabe, bagong-bago to, oh. Expander. Mukhang pababa na rin sila eh, no? Kayo po ang sakay nito, ma'am? Grabe, no? Madalas po dito ang aksidente.
Kasi sila yung bumangga.
Oo, mukhang nasa ano na kayo. Lagi po dito, meron dito mga overshoot galing galing doon pa ganyan.
Bilis kasi eh.
Mabilis, no?
Siya, no? Sabi niya kasi baras daw, hindi.
Nakaano po kayo? Nakatawag na ng pulis. Ayun na pala. Oh, kailangan ng police report yan eh. Para ano.
Na ano, Bart?
Ha? Wasak?
Oo, yung mukha, nabingot.
Eh, tumama siya dito. Dito siya tumama, oh. Kaya nabingot, oh. Ito, oh. Dito tumama yung mukha niya, oh. Yan.
Bibigay ko na sa'yo, sir.
Photocopy lang yan. Grabe, oh.
Kaya nga, kumain lang daw sila sa taas eh.
Eh, di na makakaano to, oh. Lakas ng impact. Disgrasya talaga dito, madalas. Oh, game. Hindi, biglang nag-traffic eh. So, yung rider nito, mga master, biyak yung ganito. Biyak yung ganito. Hindi ko na papakita sa inyo, syempre, bawal eh.
Ano may-ari?
Ha?
Papasok niya na lang sa insurance.
Hindi, talagang pasok, papasok talaga sa insurance.
Sabi ko nga, kung ibang ano yan sir, sayang talaga yan.
Pero yan, syempre bago, may insurance yan. Pasok sa insurance yan. Ang problema lang yung rider kasi wasak ang mukha ng rider.
Bingot.
Bingot ba?
Bingot daw eh.
O yun, oh, sabi nga nyo. Eh, ano mga Jack? Ano itsura, Jack?
Ano daw itsura? Ano daw itsura?
Ito, wasak.
Oh, grabe.
Kalahati ito eh.
Hati? Eh, kasi tumama siya dun sa may ano.
Ayun oh, U P nga yun sa may dashboard eh.
Parang di na malilibre.
Doon yata tumama sa may ano, side mirror.
Hindi, dun sa may bakal. Sa ayun, oh.
Ay, yung bakal na yun, paano may salamin?
Oh, sa may... Oh, dahil po dyan mga master.
Ano yan, sir?
Wala, babalik na kami dun.
Diyan, damay yung ano, kawawa yung driver.
Sir, anong masasabi mo, sir?
Kawawa.
Kawawa, no?
Dapat na kahit tayo mabilis tayo patakbo, ingat lang.
Oo.
Hindi natin alam yung aksidente.
Kitang-kitang kita mo talaga yung ano?
Ako yung ano, ako yung nagbubuntot ng sasakyan nito. Malayo pa lang kita ko na matulin talaga mga sa seventy yung takbo.
Oo. Buti hindi ka nag-overtake dito kung nag-overtake kayo.
Hindi ako nag-overtake kasi boss, alanganin din ako mag-overtake ako eh. Nandito sa, sa gilid yung sasakyan.
Oo.
Kaya nakita naman ng sasakyan na alanganin yung ano, nagpagilid siya kaya oh, siya yan ang pista nga.
Gumilid na siya, oo. Tama, oh. Ang ganda ng pwesto niya, no?
Overshoot siya. Dito yan, dito niya sa babawiin niya sana kaso dito niya binawi.
Talagang overshoot pa rin, ano? Oo.
Kaya tumama siya.
Wala nang bawian yan kasi ano na eh, sa gilid na eh.
Ah, gilid na.
Ayun lang.
Kawawa talaga ng driver. Oh, wasak yung bunganga niya. Buti na lang yung babae buhay.
Buti nga,
Wala yung
nagising siya, medyo malapit-lapit na siguro.
Oo.
Hindi, walang momentum.
Wala masyadong momentum.
Abala yan, sir. Abala pa no sa inyo.
Okay lang. Eh, basta buhay lang yun kung sino man yun.
Oo, sa bagay. Oo, oh, yun ang importante doon.
Sasakyan na sir, may insurance yan eh. Kaya ko ipasok sa insurance yan sir eh.
Oo, tama yan. Insurance lang.
Okay lang kahit walang sasakyan.
Importante yung tao.
Tao <laughs> sir. Eh, mabibili ko pa yan eh.
Buhay ng tao.
Totoo yan, totoo.
Eh, yung tao, na lang
Buhay ng tao.
Yung tao, ayun.
yun eh.
Oo.
Hindi natin alam yung aksidente talaga eh.
Yung kasama niya, ano yun? Anak niya o kasa, ano lang?
Di, di ko nakausap sir. Wala kaming hindi, hindi kasama niya kanina sir.
Oo.
Hindi ko nga nagawang kausapin eh.
Yun lang.
Medyo malala.
Pero,
Parang maliliit.
Ano yun?
Alanganin niya.
Basta, yun talaga.
Kapis kasi ang ano niya eh.
Half face ang helmet.
Yan, kaya yung mga umaakyat dito, lalo kung baguhan mga idol, ah, dahan-dahan lang.
Relax ka lang, huwag kang magagalit. Tara na, bumalik na tayo sa istasyon. Okay, so yun ang nangyari dito mga master. At tayo babalik na sa ating pinanggalingan.
Nakamari, nakamarites-marites lang kami.
Nakimarites lang tayo.
<laughs>
Nakita natin yung pangyayari. Let's go!